Anim na taon na ang nakaraan nang isagawa ang inaugurasyon ng UNLAD Garment Factory dito sa QwaQwa sa bansang South Africa. Sa paglipas ng mga panahon, marami ng mga residente ang natulungan at nagkaroon ng malaking pagbabago sa kanilang mga buhay. Ang mga nooy walang kasanayan sa pananahi at sa iba pang mga gampanin sa factory ay dumaan sa training upang maihanda sa kanilang mga gampanin.
Tinuruan po namin sa machine. Kaya nga po mayroon tayong training center dito. Tapos yung pong talaga hindi pwede, ginawa po namin yung mga servisan, at saka yung sweeper, at saka yung pong naglelay ng tela.
Ang ganitong factory ay naglalayo na makapagbigay ng matatag na kabuhayan sa mga residente.
Ang marami po sa kanila noon ay wala naman pong pinagkukunan ng hanap buhay. Kaya yung mga biyayang tinatanggap po nila sa garment factory po ay talagang nakatutulong po ng malaki, lalo na sa pangangailangan po nila sa pang-araw-araw.
Dito po sa lugar nito, yung ating pong garment factory ang nagpapasahod lang ng malaki.
Ayon sa mga factory workers, malaki ang naitulong ng hanap buhay na ito para sa kanilang pamilya.
Before I can't buy my children these things, and then now I can buy it now. You know, they all saying like that, and, and I'm so glad for, for all of them because it's really changed them.
And when I got the job here, it's improved me a lot and my life is changed a lot.
My child didn't, sometimes she's walking long time, long distance from home to school with her own food. Now I'm getting the money for transport for her, then finish the matric now.
I've made a lot of things since I was working here. I built my own house. I see where I'm going now. Now my life has direction. I, I see many changes in my life right now. I, I'm, I'm blessed. I'm blessed indeed. I'm blessed.
Nang muling isagawa ng Iglesia Ni Cristo nitong Hunyo ang magkakasunod na paglingap sa mga bansa sa kontinente ng Afrika, ay kasama sila sa mga pinagkalooban ng care packages.
With the charitable arm of the Church, the Felix Y. Manalo Foundation. We are gathered here today to help each and every one of you. Praise be to our Almighty God.
Ang pamamahagi ng tulong ay pinangasiwaan ng kapatid na Rico del Rosario, ang tagapangasiwa ng Distrito Eklesiastiko ng Southern Africa.
As part of the series program of the church administration, especially here in the continent of Africa, this livelihood project, the Garment Factory, has been blessed to be remembered, and they are remembered for their dedication in the employment given to them.
Masayang masaya po tayo na tayo po ay nakakatulong po sa ating kapwa at natutupad po natin ang utos ng ating Panginoong Diyos na atin pong ibigin at tulungan po ang ating kapwa na nangangailangan.
Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, patuloy na naipadarama sa kapwa ang malaking pag-ibig na sila'y matulungan na makaahon sa labis na kahirapan.
I want to say thank you, Brother Edward Manalo, because you give us work, shop, you give us food, you provide our family a lot.
Ntate Manalo, thank you so much to giving us the food and the work to, so that we can provide our family.
Garment factory helped me. I have a good life. I'm very, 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 very happy.
As many people really see the growth and the progress of the church, and even here in the continent of Africa, it's not just a work of men. This is really a great manifestation of God's loving care, and His great hands have all these things done possible. Praises be to our Almighty God.
Mula po rito sa QwaQwa, South Africa, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.